So hi guys, magandang umaga sa lahat, no? Ngayon pala ay araw na Sabado. <laughs> Aalis po ako ngayon guys, wala pa akong panuklay. Naka-live stream po ako. Sinilent ko lang, iniwan ko lang saglit kay may importante akong pupuntahan. Yan yung kasama ko guys, yung bagal. Kaya may forma ko ba guys, oh, pang bahay. Madalian kasi yung lakad namin. Yung pagligo ko nga, tatlong tabo lang siguro yun. Ay, hindi ako mahilig sa payong. Maulan man o init. Ang gusto ko, wala akong dalang payong.
Ay, hindi ako nag-angkas ngayon for today's video.
Mag-tricycle na lang tayo. Para doon tayo magbababa sa highway.
Ha?
Ano ba? Sa taas. So,
Uy, doon ako sa labas, doon ka sa loob, hindi tayo mag-arang sa loob.
malamang. <laughs> Pasensya na kayo guys, ganito kami pag nag-uusap, nagsisigawan.
Vlogger kasi kami.
Vlogger. Vlogger. Doon kami sa taas. Sakay na kami ng tricycle guys. Katawan lang ang kasama, hindi kasama mo. Ha? <laughs> Hindi pa ako nakapanuklay. Kasi yung kasama ko masyadong nagmamadali. Ay, dyan lang sa Figaro. Wala ba? Yung OIC ko dati guys. Dati kong OIC yun guys. Dapat pinagdudutihan kong ano, really. Yan, masarap mag-jogging sa Necra. Dito na kami mag-aabang ng jeep. Aray ko, walang nanginginig ako sa gutom ah. Mas bedo. <laughs> For today's video.
Hala, puro may nagbanggaan.
Patay, parang traffic yata.
Puro may nagbanggaan. Meron na ako.
Iba ko lang, oy, porque traffic banggaan dayon.
Oo, ganyan yan sa express.
Diyan kami galing guys.
Asa man yung palalamove?
Pag nagka-cellphone ako.
Anong dagkog-dagkog pa?
Pasko ba?
<laughs> Ano ba yun?
Ah, i-search ba? I-search. Ay, maayong pangalawas, day, maayong pangalawas.
Dito tayo papasok, guys. Dito tayo papasok. Dito ako dati nag-duty. Punta tayo.
Sa ground floor tayo.
May kotse ka ba? Sana all. Dito tayo muna.
Dito kami sinusunod ng ano, mga service.
Na. Ah, ito yung laro ka. Tayo. Paano guys? Nagdali-dali. Magugkugaligo.
Ay, pag nagka-cellphone ako, mag-vlog ka.
Ay, sana all. Ubi ka ba kasi ipasok ikaw sa kulungan ko. Magkaila.
Vlog tayo, paunahan tayo dahil. Oh.
Magpapala ang imong plastic, iba. Pwede ba na ipasok diri? Wala sa face mask ko.
Sapatos. Ito, meron akong piso.
Yan, ayan.
Bilang mo piso.
Sir. Lugaya sa dani ako kauban, no?
Dako ka ng bunchon.
Ay, sus, di ko pantig mong paon, anak.
Uy, muhungit ra ka.
Ansons is na lugaya na. Iyakap ko nga mo dagway, guys, ay.
Hala guys, tignan nyo mga guys. Mga negra kami mga guys.
Ay, naku.
Sa loob ng 5 years.
Iyakap.
Alam mo, 5 years na ako nagtatrabaho. Puro na lang tayo trabaho na.
Kaya tayo nga kulot ako na tayong bumisip.
Hindi damit.
Yay! Hindi ko anak, dagdag labahan na na. Ang iingay namin, guys. Punta muna. Punta muna tayo sa Ansons.
Salam.
Hindi tupi-tupi, oh.
Maganda ba?
Ba, gwapa ba? Ah, gwapa gyud guys, murag artista ko.
Pero maano, manipis.
Wala man grado.
Kaya nga, papalitan lang ng ano, frame.
Ah, ng frame.
Ng lens. Frame ng bibilhin. Pero ang nipis, baka mahulog na naman. Sayang na naman yung 4,000.
Ay, dito pala dapat ako tumingin. Ayun pala kami guys, oh. So, nandito na tayo sa Ansons, guys. Sa mga kasama ko sa trabaho dati. Hindi ko alam kung may cellphone pa ba dito. Sir Arenes.
Oh, buhay ka. Ang liit mo na.
Alangan naman patay buhay.
Ang liit mo na.
Mag-vlog ka na naman.
<laughs>
Lagi ako nag-like sa vlog mo, ah.
Talaga ba?
Sabihin mo.
Hala, bawal di wage one? Yaha.
Hindi, okay lang. Kahit wala. Ano sabihin mo?
OIC ko dati guys, oh. Yung gwapo kong OIC. <laughs> Charis. Ay, wala na. Uy, bumalik ka na?
Tagal na.
Ah.
Tagal na eh, nung December lang eh.
<laughs> Ah.
Ayan tayo, pa-vlog-vlog na lang eh.
Yan. Dito ako nagtatrabaho dati, guys. Yung iba hindi ko nakilala, guys.
Si Ryan!
Sino Ryan? Ay, ha?
Si Ryan Pogi namin ano, Panasonic.
Sira. Sa Panasonic?
Di ba, Ray?
Oh, nag-iba yung mukha mo, Ray.
Kapatid mo? Eh, nagmumotor na eh.
Hindi. Ay, kaya pala. Wala, mga mahal man din yung cellphone diri.
Ray, may asawa ka na rin kasi dalawa.
Ayoko na ng Samsung. Samsung na yung nanakaw sa akin.
Malas. Oh, sa festival, no, wala na pala ditong ano, Memo X.
Vlogger na si Ate Florinda.
Wala lan.
Ano eh?
Magkano yung Samsung A21s sa inyo?
Ano, like, like lang eh.
Ha?
Like, like lang ako.
Wala kayo.
Okay lang, salamat. At least may like. <laughs> Naghahabol na lang ako, oh.
Ah, bahay mo?
Naghahabol na lang ako sa ano, 4,000 watch hour.
Festival ang ano niyan eh, maraming cellphone.
Si OIC guys, ayan yung pinakagwapo kong OIC. Oh. <laughs> Oy, pasensya na, nagmamadali kasi itong kasama ko eh.
Punta mo na sa
Oo, bye-bye. Oo, puntahan ko, pasyalan ko. Sir Arenes lan. Kung gusto niyo bumili dito guys, oh, sino yung mga taga ano dyan? Dito kayo sa Ansons pumunta. May discount.
Dak, dito ka nagtrabaho.
Ito, ay, maingganyo lagi ko din sa mga plato diri.
<laughs>
<laughs> Ay, nindot bitaw sa mga plato.
Dak, ayan na, dak, ayan, dak, ha?
Di, ayun oh, yung doon oh.
Dak.
Ang gaganda ng mga plato dito.
Ito na, dak, pisti. Gastos, eh, gastos.
Kung ito, muna.
Hala, pisti pa elevator na to.
Sensor yan, dai, sensor. Tanawa oh. Walang sumakay eh. Guys, oh, yung forma namin kung hala, dako sa puso, nakakahiya. <laughs> Wala na, li.
Dak, grabe tayo, dak. Nagkakasunod.
Wala, may guard nga nakigtabi guys, oh. May guard nga nakigtabi guys. Bawal ra ba na? May guard nakigtabi, nasakpan gyud guys. <laughs> Ako ni kauban sa una guys. <laughs> Buang-buang ra gud nga pagka-vlog.
Oo.
Frame and tsaka, ay, frame and Oh, nakasale sila ngayon siguro.
995 lang. Ang totoo po yun, 999. May ano na siya, may grado na.
Bibili ng mga
Ayan lang yun siya. Try ko daw to. Itong ano.
Itong medyo nakasale siya. 995. Frame plus lens. Free eye consultation. Kaya, bagay niyo Patricia.
Lang daw. Mas
Hindi ko 1.5 na.
Dito lang pala ginagawa.
Ito ay, hindi ako siya.
Ganyan na yung salamin ko before.
Di ba ito isa? Ang kulay, ganahan ako. Ganahan ako. Kana, may isang duling-duling ka sa kalabo sa mata.
Ayaw nga eh, magkakamali na ako ng suklay.
Ah. So guys, oh, nandito kami ngayon sa Sarabia. Nakasale siya. Pero ito lang yung mga ano. Nakasale siya guys, pero ito lang siya. Oh. Ayan yung 995. Yung iba, for as low as 1,285. Sarabia. Ganda ng mga salamin dito. Located siya sa second floor ng festival. Ganda.
So guys, oh, yung lakad namin kanina madalian. Madalian, kaya ito yung suit ko, nakapangbahay. Agoy, ang laki ng tiyan ko. Madalian yung lakad namin kasi yung kasama ko, may pasok pa kasi siya eh. Ayun siya, oh, kumuha na, bumili na siya ng ano, dahil medyo malabo na yung mata niya. Bumili siya ng salamin dito sa Sarabia, nakasale ngayon. Yung tag 995 lang yung kinuha niya. Ayan siya, nagpatawa-tawa pa oh.
Ang daming na-try sa akin.
Na,
<laughs> Ang daming na-try sa akin na ground. <laughs> Yung labo na mata.
Guys, oh, nangaon sila sa piri-piri.
Wala na tayong pera na.
Ay, sus, dito mga uli.
<laughs> Grabe na rin yun. Gutom na gutom na.
Sa kailan yan ang pagkain sa piri-piri, guys, no?
Para lang yung silog-silog ba?
Sagdi lang, balang araw makakaon ra ko ana. Pag makasweldo na.
Ay, Dak, bagay ka dun sa ano, Dak.
Iring.
Bagay ka dun sa kinakainan namin restaurant.
Saan?
Sulit ka dun, Dak.
Saan?
Dun sa Eat and Run restaurant.
Agoy, Kenny Rogers, oh. Makakaon ra ko ana balang araw, iring. Ambisyosa man ko eh.
Ay, ngiti-ngiti lang tayo sa mga kumakain.
Asa man siya din, hey? Second floor, ni? Di man ni mga mugingan niya, ano eh.
Mm-mm.
Nasaan yung parang may laruan sa mga bata?
Yun na nga, inano natin.
Saan?
Yung Toy Kingdom.
Hindi, yung naimudagan-dagan mo sa tawag na, butay bubuan ako eh. Ah, hindi, dito tayo, dito tayo.
Magkano tayo?
Huwag tayo magtanong, kailangan matuto tayo. Ayun. Memo X. Kaya saglit lang ha, malito ko.
Ano ma'am, okay na po.
Eh, sure.
So guys, oh, ang galing mag-sales talk na sales talk kami.
Wala yung ma'am, wala po.
<laughs> And then,
Pero ma'am, inside the box, wala po siyang case. Yun lang po talaga, ano ma'am, kasi
oo. Oh, ay pangit rin naman yung case na free sa ano, sa inside the box.
clear case.
Mm. Oh, gwapo ka na. Gwapo ka na siya.
Ma'am! <laughs> Ay, black.
<laughs> Joke.
Dak, yung salamin ko.
Ay, alauna pa natin hihintayin yun.
Libo no nakaraan, no?
Sayang. Sayang, eh, wait.
Ako ma'am, naging ano din ako dyan. Kasi sure. Minsan,
Ay, isang kulay lang siya.
mas maganda yung blue ma'am kaysa yung black.
Yes, ang ganda niya.
Kasi common yung black.
Oo, mas maganda yon.
Parang, yung dilaw pala, ibang unit pala yun, no?
Opo. Ito yung black kasi niyan, ma'am.
16 yan, Dak. Y16.
Iba pala yun, oo.
Ganda yung pagka-black. Pero ma'am, yung blue, tignan mo, parang elegant design. Sobrang ganda.
Mm-mm.
Kuya, ayusin mo.
Okay na rin yun, 464.
Ma'am, 7 days replacement po tayo for 1 year warranty ha. Then kagandahan sa 7 days, ma'am, pag once may factory defect, ma'am, ibabalik mo lang siya sa atin within 7 days. Kagandahan niya kay Vivo, ma'am, nandito lang din po yung pinaka-service center. Pero pwede ko naman, pero pwede ko naman kayo is, pwede niyo naman dalhin kay ma'am.
Kaso malayo yung trabaho ko. <laughs>
Then ako mag-a-assist.
Hmm.
And dalhin natin doon, ma'am. Kung sakaling may factory defect, ma'am, ibabalik natin dito. Bibigyan ka ng technical report.
Oo, oo.
Technical report para pwede ng bago, ha?
Oo. Tama lang.
Ay, open sa inyo dito yung tape?
Ma'am, check mo yung camera, ma'am.
Sir, open sa inyo yung tape? Oh. Pang merienda, open ba sa inyo?
Tip, kuya. Oo naman.
Ano to, ma'am? Bigay ko na lang po kay Russell, ma'am.
I-tape mo. Pang, hindi, bahala ka na. <laughs> Sa'yo na yan. Ikaw ang nagsilistok eh.
Patingin nga, kuya. This is my phone now.
<laughs> Saan? Ay, ang pangit. Nagkanak niyo yung pusa.
Tingnan mo!
Kapatid mo siya, ma'am.
Hindi.
Dak, tingnan mo!
Yung marites kong kapitbahay yan. Saan ba? Tama nga. Puti mo.
<laughs>
Wala, ay marites yung na ako ngayon.
Bigay ko na lang po kay Russell.
Okay na.
Pag may bibili ng ano, pag gusto niyo mabili ng
Hindi naman sa, ay, sa battery. Sa battery pala. Yun yung
Charger.
cellphone, dito kayo
tatanungin ko. Oo.
So, charging ma'am.
sa Memo X ng, anong tawag to? Anong level 2? Level 2 ng,
Ang ano naman, charging nito, ma'am, huwag lang gagamitin na naka-charge. Like, kunyari, ma'am, important po, di ba? Minsan important sa atin ang cellphone. Pag minsan busy tayo. Huwag mo lang gagamitin siya na naka-charging, ma'am. Pwede mo siyang hugutin, ma'am, kahit hindi siya full charge. Doon sa nakakasira, ma'am.
hindi ba nakakasira yun? Huhugutin siya na ano?
Nakakasira yun, ma'am, yung ginagamit mo siya while charging.
Hala, ganyan pa naman ako nito.
Ako, hindi din ako nag-charge ng natutulog.
Yes. Kasi minsan nag-over.
Masama.
Pero ma'am, eto ma'am, kagandahan dito naman kay Vivo, ma'am.
Tapos,
Meron siyang cut-off. Pag 100% nagka-cut, hindi na siya, ano, hindi siya tumutuloy.
Hindi siya umiinit. Hindi, anong, ng pagcha-charge.
Opo.
May ano na ba ngayon na 6,000 milliampere yung battery para matagal malubat?
Mas delikado yun, ma'am.
Bakit?
anong freebies niya?
Minsan kasi,
Wala.
Walang charger?
meron, ma'am.
Charger <laughs> malamang. May cellphone na walang charger.
Earphone.
Wala din, ma'am eh. Yun nga po ang
Wala siyang earphone.
O wala talaga yan.
Bakit?
ewan ko dito, ma'am. Kami
Si
Dati
na din.
Bibo.
meron siya, di ba? Sige lang. Ah, siya yung ano mo?
Hindi.
Hindi pa.
Hindi. Si Rachel.
Si Russell yan.
Sakit ng mata ko.
<laughs> Hindi ah. Yung height lang. <laughs> Magkakambal.
Ay, ano.
Charging ito.
Ay, malabo ang mata niyan, sir. <laughs>
Malabo.
Baka hindi nakita.
Kaya gusto ko nang kunin yung salamin ko. Eh, pinagawa ko na eh.
Ma'am,
Bumili din ako ng salamin.
Basta nakita mo lang na, ano yan? Hindi, sa'yo na yan, sir. Pang dagdag, di ba sigarilyo ngayon, tag 10 na.
hindi ako naninigarilyo, ma'am.
<laughs> Agoy, ginoo ko.
Ma'am, mawawala ka ng view. Sa akin nakatutok yan.
Kasi okay lang, mas maraming manonood niyan.
<laughs>
Ay, oo.
Okay na ito, ma'am?
Oh my God! Kong.
Kung,
MX Memo Express.
Memo Express, ma'am.
Pa-shout out po.
yung shout out mo na.
Shoutout mo nga kayo, ma'am.
Yan, no. Kaya bumili ng cellphone to kasi magba-vlog to. <laughs>
Yung ako eh.
Sa akin, yung subscriber ko 10 pa lang. <laughs> Ano yung kuan?
Oo, nakikita ko na yung kapangyarihan.
Kita ko naman dito yung bilbil ko ng pagkalaki.
Sus, kumbate. Ay, kita doon on New Balance. <laughs> Hindi ko yun kita pag...
Saan?
Ay, sus, Maria.
Tuwang-tuwa siya. <laughs> Tara na. Maninibago ka niyan.
Wala, patingin nga na. Bagay naman siya sa akin da.
Pero mas gusto ko yung ano, kulay itim.
Black. Boy, masyadong maitim. Wala, gumanda na ako.
Ew!
<laughs>
Guys, pasensyahan niyo na to. Masyadong ambisyosa to eh. <laughs> Maganda daw siya. Saan banda?
Uy, maganda naman talaga. Ikaw ba? <laughs> Wala lang tayong make-up.
<laughs> Kahit mag-makeup ka ah.
Ada, suotin mo na yung salamin ko na.
Ayaw ko, masakit sa mata eh.
Try mo lang.
Masakit nga. Aray lang. Pag nasira ko to, hindi ko kasalanan. Yay, taas sa Patricia.
Lalo ba? Libre kita pagkain yan na. Ilang tayo da? Da, mag-ilan sa ko.
Guys, maging burao tayo minsan.
Ala, Christina. O, baka na lang.
Lilibre daw niya ako ng inasal. Yes, eh. Sana all. Tumubo na, malibre pa. <laughs> Sana all.
At least may salamin. <laughs>
Kaya ginoo ko.
Gusto ko nang kunin.
Tapos guys, simula nagkasalamin, ang dami nang nakikita. Guys, nalibre tayo ngayon. Nalibre. Ayan guys, so yung pagkain namin. Nakaburaot ako ngayon guys. Natumubo na nga, nakaburaot pa. Bawi na lang ako next time, Patricia. Linibre lang ako ngayon guys, oh.
Basta may salamin. <laughs>
Basta nakapasalamin siya guys, nagka-cellphone pa.
Nakakita ako ng kaan niya.
Paano kasi, mula nung nagsalamin, nakakita tuloy ng mga pangalan, Jollibee, Greenwich, <laughs> Greenwich, Greenwich.
<laughs> Greenwich.
Oh, ay, Greenwich yun.
Oy, Greenwich yun.
Greenwich.
Este.
<laughs> So, ayun lang guys, ang aking ganap ngayon. Wow, laki ng subo. Nahulog pa.
Kaya nga ito.
<laughs> Tapos magba-vlog na rin daw siya guys. Soon.
Guys, i-subscribe nyo. <laughs> Nabulol na.
Agoy, Ginoo ko. Yung mga kabuang aning mga Bisaya.
Hindi
Alam mo naman, may binidyohan.
Wala, sinama na lang natin si Nico.
Oo, kung alam ko lang.
Ah, may mumu ka pa sa'yo.
Ah, nagpasabot nakakaon ko Gelwi.
Wow! Little train.
Sa amin guys, ang laki ng dumadaan sa amin.
Ito, ang liit po nito eh.
Pagpila kay bayad ala ka basta ito.
120.
So guys, nag-40 na lang ako, di pa ako nakasakay. Guys, good morning. <laughs> Good morning guys. Oh, wala pa akong panghilamos, wala pang ligo, kagigising ko lang guys. Yun lang pala ang aking video guys, no, about sa lakad namin kahapon. Nag-ikot-ikot kami. Pasensya na kung sino man yung mga umattend sa aking LS kahapon, iniwan ko po kayo, nag-silent na lang ako kasi guys, kailangan na kailangan po niya yung cellphone, yung sa nag-order sa akin. So guys, pangatlong order na po sa akin yun, 6,000 lang po ang puhunan ko, inikot-ikot ko na lang po.
Bali, naka tatlong tao nang naka-order sa akin
Alam mo yung turo mo dun sa
ng cellphone guys. So ayun lang, share ko lang. Sana ma-inspire din kayo nitong aking ano ngayon, parang dagdag income. Pero sa bagay guys, medyo matagal ang ano kasi kinsenas kasi katapusan yung bayad nila sa isang buwan, dalawang beses sila maghuhulog guys. So sa mga nanood pala ng aking premiere ngayon guys, maraming salamat sa inyo. Walang sawang pasasalamat guys. At saka i-shout out ko pala yung ano, yung mga umattend sa LS ko, yung mga uma-attend sa premiere ko. Sa shout out ko kayo guys. Maraming salamat kay Sis Team Akad, kay Sis Ann Caparino, kay Sis My Sis Channel, kay Kasari Genebet na very supportive sa aking LS premiere at upload. Maraming salamat Kasari Genebet, sa si Sis Esther Pahadura, si Sis Mimi at Sis Bracy, Sis Burgess Vlog. Hindi ko na ilalagay yung mga YouTube channel nila sa screen guys kasi medyo marami-rami at matatagalan ako pag-edit. Sasabihin ko na lang yung kanilang channel. So maraming salamat po sa inyo sa inyong lahat. Kay Mama Disa, si Sis Grace Cahigas. Hi Sis Grace, maraming salamat sa iyo Sis Grace. Si Ma'am Leonie Areliola, si Yayamanin Kainday, si Mrs. Mamsi, Mamshi, si Sis Naishil Channel. Naishil, basta si Sis Naishil <laughs> Channel ba yun? Sorry guys, mali yun na sabi ko. Basta Naishil Vlog ata yung ano niya. Si Fe, Ma'am Fe No 7, yun yung pangalan sa YouTube niya guys. Si Mami Lou Rule. Si Sir Ugat ni Santiago or si Santiago DYOFW ang kanyang main channel. Si Sir King Palay na nakakatawa talaga. Ang palay na walang, ang king na walang kaharian, ang palay na walang, ayun, nakalimutan ko na, na walang kaasyendahan ba yun? <laughs> Sorry. At saka si Sir Jolog Mix Vlog, shout out ko na rin. At saka isa shout ko rin si ano, yung si Dai, taga Ilocano to siya eh. Ay, Ilocano, taga Iloilo, the City of Love, si Dai Eds Vlog, si Master JR, very supportive, si Sir Kuya Nesnoy. Kuya Nesnoy, papasalamatan ko din. Maraming salamat Sir Kuya Nesnoy. At sa iba pa na hindi ko nabanggit ngayon, maraming salamat sa inyong lahat. Pasensya na kasi ito lang yung naisulat ko sa notebook. Kasi ang ginagawa ko guys, sa tuwing may LS ako, ang umattend sa LS ko, sa premiere ko at nag-ano, ayun yung nasa shout out ko. Kaya pasensya na guys. Basta sa lahat po ng aking subscribers, bagong subscribers, maraming salamat sa inyo, mga silent viewers, maraming salamat. Walang sawang pasasalamat po ang aking masasabi palagi sa inyong mga support.
Sa aking mga bagong kaibigan, si ano pa pala, si Sis Irma. Ang pangalan ng kanyang channel ay, ano ba? Wait lang, nakalimutan ko. So ayun guys, si Sis Irma Sardillas. Ang kanyang channel ay Sardillas etc. Si Sis Bracy Minyosa. Ay, akala ko nakalimutan ko Sis Bracy. Nabanggit ko na pala, andito na pala guys. So ayun guys, sa lahat, sa lahat, sa lahat. Maraming salamat. Maraming salamat sa lahat. At sa mga umattend pala sa aking LS kahapon guys, no. Pasensya na, hindi ko naisulat kasi nga nagala ang host. Iniwan na lang ang cellphone dito sa bahay. So, ayun lang guys. Maraming salamat sa lahat ng hindi ko sa mga hindi ko po nabanggit. At maraming salamat din po sa mga nanood ng aking premiere ngayong mga oras na ito. Maraming salamat sa inyo guys. Walang sawang pasasalamat. At wag niyo, at ang bago pala makapanood ng aking video ngayon guys, wag niyo po akong kalimutang i-like, i-share, or i-subscribe ang aking channel, Florenda's Vlog. Isama ko na rin ang channel ng aking anak na si Junami Mix Vlog, ang channel ng aking kapatid na si Inday Laagan. So ayan guys, ang channel ni Mix, ang YouTube channel ni Junami Mix Vlog at ni Inday Laagan ay baby pa po. <laughs> So bago lang po sila nag-umpisa, matagal na po silang nag ano sa YouTube, gumawa ng YouTube channel pero hindi sila naging active ngayon pa lang. So ayun guys, maraming salamat, walang sawang pasasalamat. So ayun, bye-bye.